Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Horror Love Story, Alfocarina Part one. Ang kwentong ito ay kwento ng pagmamahalan at pag-asa. Unconditional love. Pagmamahal na hindi naghihintay ng kapalit. Isang pangako na hindi bibitawan. Tiwalang tutuparin ang pangakong magsasama sa muling pagkikita. Ang kwentong ito ay hango lamang sa malikhaing pag-iisip ng may akda. Kung may pagkakapareho ng lugar, pangalan ay hindi po sinasadya. Simulan na po natin ang kwento ng walang hanggang pagmamahalan. Si Alfredo Acuesa ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Isa itong tipikal na batang masayahin, bibo at magalang sa mga nakakatanda. Subalit mayroon siyang hindi naiintindihan sa kanyang sarili. Tila may kakaiba sa kanya. Simula kasi nang magkaisip si Alfredo ay malimit na siyang nakakakita ng mga bagay na hindi pangkaraniwang nakikita ng mga mata. Dala ng pagiging musmos, kaya hindi niya ito gaanong binibigyang halaga. Ang buong akala niya ay normal lamang iyon sa lahat ng bata. Ang kanyang ama na si Armando Acuesa, limampu't tatlong taong gulang, ay isang project engineer ng isang malaking kumpanya sa kanilang lugar. At sumunod sa yapak ng ama si Alfredo. Nasa edad dalawamput isa ay nagtapos ng civil engineer sa isang sikat na unibersidad ng Manila. Bago ito sumabak sa dibdibang trabaho, napagpasyahan nitong magbakasyon na muna sa kanilang probinsya sa Laguna. Pumayag naman ang kanyang mga magulang sapagkat nais rin iparenovate ang lumang bahay at si Alfredo ang magpaplano para dito. Iyon ang unang proyektong gagawin ng binata bilang isang ganap na inhinyero. Agad tumulak papuntang probinsya ang binata. Pagdating nito sa lumang bahay ay sinalubong siya ng katiwalang si Mang Isyong.
Nakatuon ang mga mata nito sa kabuuan ng lumang bahay. Hangang-hanga siya sa ganda ng istruktura nito. Tila ba hindi ito naluluma bagamat pinaglipasan na ito ng panahon. Si Mang Artemio Isyong Sabila, pitumpu't dalawang taong gulang, ay ang masipag na tagapamahala ng ancestral house ng pamilya Acuesa. Pinanatili nito ang ganda at kalinisan ng lumang bahay upang walang masabi ang may-ari nito. Wow! Ang ganda pa rin ng lumang bahay na to. Halos walang pinagbago. Kahit luma na ay nananatili pa rin matibay ang mga haligi nito. Wika ni Alfie sa sarili. Inikot niya ang buong kabahayan at talagang humanga siya sa matandang katiwala dahil napanatili nito ang ganda at kalinisan ng kanilang ancestral house. Ilang taon din na hindi siya nakapagbakasyon sa lumang bahay, ngunit halos wala itong pinagbago. Kahit ang munting hardin sa paligid nito ay halos hindi nagbago. Naroon pa rin ang naggagandahang mga bulaklak na humahalimuyak sa kalaliman ng gabi.
Sir Alfredo, inayos ko na po ang inyong kwarto. Magpahinga na po muna kayo habang inihahanda ko ang inyong hapunan. Ano ho ba ang nais ninyong ipalutong ulam?
Nakangiting tanong ni Mang Isyong habang pinagmamasdan ang amo. Nag-uumapaw ang saya nito sa dibdib. Alpin na lang po, Mang Isyong. Nakangiting sambit nito. Kahit anong mailuto ninyo ay kakainin ko. Hindi naman po ako masilan. Tugon ni Alfie.
Sige Alfie, kung yan ang nais mo. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Kahit mataas na ang pinag-aralan mo ay nananatili ka pa rin nakaapak sa lupa.
Ani Mang Isyong na bakas sa mukha ang tuwa. Tinapik na lamang ito ng binata sa balikat bago niya tinungo ang dating kwarto na tinutulugan tuwing nagbabakasyon ang pamilya sa lumang bahay. Nang mahiga ito ay tila nanumbalik ang kanyang pagkabata kung saan nakikita niya ang nakaraan. Nakatutuwa pa rin balikan ang mga alaala ng kabataan sa bahay na iyon. Hanggang sa hindi niya namalayang unti-unti na siyang tangayin ng antok.
Alfonso! Alfonso! Umanaog ka!
Isang tinig na hindi niya alam kung saan nagmumula ang gumising sa natutulog niyang diwa.
Alfonso!
Dala ng kuryosidad ay bumangon ito nang muling marinig ang pagtawag ng isang malamyos na tinig. Lumabas siya ng kwarto at nagmamadaling pumanaog habang sinusundan ang mahiwagang tinig.
Oh, kuya, saan ka pupunta?
Tanong ng isang dalaga na nakasalubong niya sa paglabas ng kabahayan. May narinig kasi akong tinig na tumatawag kaya naisip kong tingnan kung sino. Sagot ng binata.
Ako lang po ang narito ngayon dahil umalis si Lolo upang bumili ng lulutuing ulam sa bayan.
Tugon ng dalagang nangingimi sa harap ng gwapong amo. Ah, ganun ba? Hmm, natapunan ng tingin ng binata ang kasimplehan ng mukha ng dalaga. Ah, apo ka pala ni Mang Isyong. Di ko alam na may apo pala siyang kasing ganda mo. Papuri ni Alfie. Namula naman ang pisngi ng dalaga sa lantarang pagpuri ng binatang amo.
Hindi naman po.
Nahihiyang tugon ng dalaga. Napayuko ito at tangkang papasok na ng bahay ng... Ano nga pala ang pangalan mo? Tanong ng binata na lubhang naakit sa simpleng kagandahan ng kaharap. Natural ang ganda ng dalaga. Walang kolorete sa mukha at kahit simple lamang ang damit na suot nito'y lumulutang pa rin ang taglay nitong ganda.
Clarissa po, kuya. Clarissa Sabila.
Tugon ng dalaga at bahagyang yumuko upang itago ang pamumula ng kanyang pisngi. Clarissa Sabila? Ang gandang pangalan, tila isang mabangong bulaklak sa hardin. Um, ilang taon ka na pala, Clarissa? Nakuha ng tuluyan ang interes ni Alfie sa dalaga. Nais niyang mas makilala pa ito at mas lumawig pa ang pag-uusap nila.
Labing siyam po, kuya.
Muling tugon ng dalaga. Bahagyang kumunot ang noo ni Alfie dahil sa nararamdamang pagkailang ni Clarissa. Parang ang layo ng edad ko sa'yo kung makatawag ka ng kuya. Biro niya upang kunin ang loob nito at hindi mahiya. Dalawamput isa pa lang ako, kaya baka pwedeng Alfie na lang ang itawag mo sa akin, Clarissa. Wika pa niya.
So, sorry po, pero amo kasi namin kayo.
Tugon ng babae na medyo nabawasan ang pagkailang. Napansin niyang mabait naman pala ang amo nila at hindi suplado.
Walang amo dito, kapamilya ko rin naman kayo. Dahil ang binabayaran lang ng magulang ko ay ang magandang serbisyo ni Mang Isyong. Kapamilya na ang turing sa kanya ng mga magulang ko. Ani Alfie.
Sige na nga po, Kuya Alfie. Ay, Alfie pala.
Natatawang sambit ng dalaga. Maaga pa naman kaya maraming napagkwentuhan ang dalawa. Nawala na sa isip ng binata ang narinig na tinig ilang sandali bago nakita ang apo ni Mang Isyong. Dahil buong atensyon nito ay natuon na sa dalagang si Clarissa. Hindi naman pala talaga ito namamasukan sa kanila. Tumutulong lamang ito kay Mang Isyong tuwing walang pasok sa eskwela. Sa kabilang ibayo nakatira ang mga ito kasama ang magulang. Tanging si Mang Isyong lang ang naiwan sa lumang bahay upang mag-alaga dito. May nobyo ka na ba, Clarissa? Hindi na nito napigil ang sarili sa pag-uusisa.
Wala pa, Alfie. Hindi ko pa naiisip ang ganyang bagay dahil gusto ko munang makatapos ng pag-aaral upang makatulong sa aking mga magulang.
Tugon ng dalaga na labis ikinatuwa ng binata. Ah, mabuti kung ganon. May pag-asa pa ako. Bulong ng lalaki sa sarili. Kumunot naman ang noo ng dalaga dahil hindi nito naunawaan iyon.
Ha? Ano ka mo?
Nagtatakang tanong ni Clarissa. Ngumiti ang binata at bahagyang umiling. Ah, wala, tugon nito.
Ikaw ba, Alfie? May nobya ka na?
Hindi napigil ng dalagang mag-usisa na ikinatuwa ng lalaki.
Siguro ang dami na, no?
Pambawi sa pagkapahiyang muling tanong ng babae at binuntutan pa ng pagtawa. Natawa ng malakas si Alfie. <laughs> Ewan ko nga eh, kung bakit dumami sila. Biro nito ngunit agad ring binawi ng matigilan ang dalaga. Sa totoo lang, wala pa akong nobya. Naubos ang panahon ko sa pag-aaral dahil gusto kong makatapos agad at makapagtrabaho gaya ng daddy. Pagkukwento ni Alfie.
Kung magtatagal ka po rito, ay tiyak na makakahanap ka na ng nobya. Bukas pumasyal ka at makikita mo ang magagandang dalaga dito sa ating lugar.
Sambit ng dalaga.
Hindi na kailangang lumabas dahil nakita ko na siya. Bulong ni Alfie sa sarili habang nakatitig sa kasimplehan ng kaharap. Nawili siyang kausapin ito. Naging komportable na ang dalaga sa harap ni Alfie. Nawala na ang hiya nito na labis ikinatuwa ng lalaki. Matapos makapaghapunan ay naisipan ni Alfie sa balkonahe tumambay upang makasagap ng preskong hangin. Nagawi ang paningin niya sa harap ng tarangkahan at nakita niyang may nakatayong babae roon. Nakatanaw iyon sa bahay na tila ba may hinihintay. Lalabasin niya sana ito ngunit nang palabas na siya ay tinawag ni Mang Isyong ang pangalan niya. Saglit niyang tiningnan ang matanda bago muling itinuon ang pansin sa kinaroroonan ng babae. Ngunit nakapagtatakang wala na ito sa kinatatayuan. Mang Isyong, may kailangan yata ang babae na sa labas. Kilala niyo po ba? Tanong ni Alfie. Agad namang tumanaw ang matanda sa labas ng tarangkahan.
Sinong babae, Alfie? Wala naman.
Nagtatakang tanong ng matanda habang nakatanaw ang dalawa sa labas. Nang gabing iyon ay hindi makatulog si Alfie dahil parang init na init ito, samantalang sariwa at malamig ang simoy ng hangin sa probinsyang iyon.
Alfonso! Alfonso! Alfonso!
Muli na naman niyang narinig ang malambing na tinig. Lumabas siya at pumanaog ng bahay. Nakita niya ang napakagandang dilag na nakaupo sa malaking batong nasa labas ng kanilang bakuran. Nakatalungko ito at tila ba natutulog. Ah, miss, anong ginagawa mo dito sa labas? Gabi na, ngunit bakit narito ka pa? Tanong ni Alfie bago yumuko at marahang tinapik sa balikat ang babae. Nagmulat naman ang babae ng mga mata at tumitig ito sa kanya. Biglang nanlaki ang mga mata nito. Mababakas ang tuwa roon bago ito mabilis na tumayo at niyakap ng mahigpit si Alfie. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay. Ingat po lagi ha. God bless. Hanggang sa muli.